Gina, kung ikaw ba naman ay nagpasundo sa amin, eh di sana hindi ka na hold up. At sana hindi mo na-encounter ang magjowang yon.
Tita, it was meant to happen. Isipin mo kung gaano katagal sila iniiwasan. And then they're the first people here that I encounter.
Aba, ay bakit parang masaya ka pa?
Tita, if I was to be honest, natuwa ako na nakita ko si Betsy ulit eh. Wala pa rin nagbabago sa kanya. Ganon pa rin siya kakulit. Nakakamiss din.
Be, tulungan na kita.
Hindi, ako na, ako na.
Amin na.
Be, nakapag-usap na kayo ni Gina pagkatapos ng hospital?
Hindi. Nag-text siya pero sabi ko busy ako.
Oh, akala ko ba gusto mong kumatch up sa kanya?
Sinabi ko lang yun para may masabi ako sa English. Be, hindi naman na kami BFFs tulad ng dati. Tsaka mukha namang masama pa rin yung loob niya sa akin.
Be naman, matagal na yun. Gusto ko lang sanang tanungin siya kung saan hospital tayo pwede magtrabaho sa USA.
Oh, here's your tea. Bakit mo sinustok ang ex mo, ha? Gina, wala kang mapapala sa ganyan. Alam mo, lumabas ka kaya ng bahay. Go bond with your friends.
Tita, kahit naman magbarkada pa ako, si Betsy lang naman talaga nakakasama ko.
Alam mo, alam ko nga hindi kayo okay nung pumunta kang Amerika. Bakit nga ba?
Be, hindi natin kailangan si Gina. Tsaka hindi rin tayo tutulungan nun dahil bitter pa rin yun. Alam mo, <laughs> antayin na lang natin yung results ng board exams ko.
Sobrang petty lang ng dahilan, tita. Actually, kaya ako rin gustong mag-reach out kay Betsy kasi ako ang dahilan kung bakit naputol ang communication namin. Gusto kong makabawi man lang sa kanya. Tita, thank you for the tea. Kita po.
Sige.
Be, malapit na natin matupad yung pangarap natin.
Be, thank you ah. Kasi ikaw talaga yung nagsasakripisyo para sa atin. Pwede namang mauna ka na sa akin kasi RN ka na eh. Pero gusto mo sabay pa rin tayo. Kaya love kita eh.
Mas love kita. Wala akong hindi gagawin para sa pangarap natin, ha?
Dapat lang. Kasi wala ka nang mahahanap na babaeng katulad ko. Pag nasa Amerika na tayo, lahat ng meron si Gina, makukuha ko rin. Hindi na ako yung iniwan niyang kaibigan na kawawa. Papatunayan ko na kaya ko rin pantayan si Gina.